Nagsosorry ako kasi dami ko na-disappoint eh.
Ko naman siya, jowain ko naman na, ha?
Stop the war and peace.
Dating kabit tweet ni Herlene Budol. Binalikan ng mga netizens. Ungkatan ng past, ang tema ng mga netizens matapos nilang balikan ang dating tweet ni Herlene Budol ukol sa mga kabit. Kasalukuyang viral at trending ang dalaga matapos mag-leak ang di umano'y conversation nila ng kanyang leading man sa Magandang Dilag, na si Rob Gomez sa social media. Ang mga naturang palitan ng mensahe umano nina Herlene at Rob ay uploaded sa mismong Instagram account ng Kapuso actor. Bagamat deleted na ngayon ang mga posts maging ang iba pang screenshots ng mensahe kung saan damay pati sina Bianca Manalo at Pearl Gonzalez, at marami na ang nakapagtago ng resibo, kaya wala na ring ligtas sa intriga ang mga netizens. Isa rin sa rason kung bakit marami ang naiinis ngayon kay Herlene dahil aware ang lahat na may girlfriend ito na isa ring beauty queen noon, na si Shaila Rebortera, at may anak silang babae na si Amelia. Hindi nga mapigilan ng mga netizens ang balikan ang dating tweet ng Kapuso star ukol sa mga kabit. Ani pa sa post ni Herlene, "Hirap na hirap akong magka-jowa, tapos basic lang sa iba yung magkaroon ng kabit." Ani nga ni Herlene. Dagdag pa niya, tandaan, na nabunit si Pretty sa mga kabit. Ani naman ng ilang netizens, tila na back to you daw si Herlene dahil sa kasalukuyan ay ang alam ng madlang people ay in a relationship pa si Rob kay Shaila na ibinida pa niya sa kanyang Instagram account. Dininay naman ng dalaga ang chikang buntis siya dahil may kumakalat rin na balitang baka pregi ito dahil sa in-upload na pregnancy test kasabay ng usapan nila umano ni Rob. Bukod kay Herlene, kumalat rin ang usapan umano nina Pearl Gonzalez at Bianca Manalo sa social media. Samantala, si Bianca Manalo ay deadma sa isyu nila ni Rob Gomez at gumala ito sa Japan. Mukhang unbothered queen ang atake ng actress beauty queen na si Bianca Manalo sa kasalukuyang kinasasangkutang kontrobersya kasama ang Kapuso actor na si Rob Gomez. Base sa kanyang latest Instagram stories ngayong araw ay abala ito sa pagrampa sa Tokyo, Japan kasama ang kanyang mga magulang. Kahapon lang nang maging matunog ang pangalan ni Bianca matapos mag-leak ang di umano'y mensaheng ipinadala niya kay Rob. Ang mga screenshots ay uploaded mismo sa Instagram account ni Rob kasama na rin ang iba pang convo nito kay Herlene Budol at Pearl Gonzalez. Base sa screenshot ng ipinadalang mensahe di umano ni Bianca sa Instagram, "You didn't reply on Telegram. Meron ka na naman na-pick up na ibang girl, no?" May ipinadala rin itong mensahe sa Telegram kung saan tinatanong niya kung maaari raw ba silang magkita ng seven A M at nasa Makati raw siya dala ang mga aso.